Bakas ang kasiyahan sa naging Instagram post ng aktor na si Baron Geisler sa nalalapit niyang pagdalo sa Star Magic Ball. Isa ang event na ito sa inaabangan ng mga tagahanga ng iba't ibang kapamilya artists. 14 na taon na ang nakakaraan ng huling siyang nasilayan sa nasabing pagtitipon dahil sa pagkakaban nito dahil sa kanyang drinking problem. September 16, 2023, nang ipinost ni Baron sa Instagram ang electronic invitation at kanyang pagkumpirma na dadalo siya. Dito niya ibinunyag ang dahilan ng kanyang pagkakaban noon at ito ay dahil sa hindi tamang pag-uugali niya sa mga nakalipas na pagdiriwang. Ngayon ay napapasalamat siya sa muling pagkakataon na bukas kamay siyang inimbitahan sa pagtitipon. Excited din siya na makita ang mga bosses at makasabay sa pagdiriwang ang mga katrabaho sa industriya. Anya sa caption, "It has been more than a decade since I was invited to the #ABS-CBN Ball due to bad behavior during the previous ones. Now, I am humbled and grateful that they welcome me back with open arms. Can't wait to thank the bosses personally and to have a wonderful time with my colleagues, celebrating each one's achievements. #grateful, #bestFootForward." Ibinahagi rin niya sa social media app na X kung gaano kahalaga para sa kanya ang imbitasyong ito, hindi raw niya ito makakalimutan. Tiniyak din niya na sa pagkakataong ito ay hindi na siya magkakalat. Saad niya, "Sobrang salamat. For His glory. Sober party for me so I may relish the moment at hindi ko talaga ito malilimutan. 14 years ban. Now okay na po. Thank you, Lord. This means so much to me, this invitation. I won't mess it up." Pinaalalahanan naman siya ng ilang mga netizens na maging maayos sa pagdala sa sarili lalo na't magiging sentro siya ng atensyon sa kanyang pagbabalik Star Magic Ball matapos ang ilang taong hindi siya napahintulutang makadalo. Saad ng ilang netizens, "Baron, you are an inspiration to many. Your story is a testimony that no matter how wrecked a person is, you can change through God's grace. I am always happy to watch your interviews and shows. Hope you get bigger breaks with your talent. Mabuhay ka, bro at Baron Geisler, nasundan ko mga pinagdaanan mo and I'm glad you were able to get back up. Congrats po, Sir Baron. Hindi tinalikuran ang totoo mo tahanan."